Nagrambulan ng tatlong grupo ng dahil daw sa paghahamon ng isang lalaki sa Baguio City. Ang mga sangkot sa gulo, mga lasing umano. Nasa frontline na balitang yan si Gerard de la Peña.
Pasado alas onse kagabi nang kuyugin ng mga kalalakihan ang nakadilaw na lalaking ito sa bahagi ng Marcos Highway sa Baguio City. Sinubukan niya pang tumakbo pero muli siyang sinuntok ng dalawang lalaki hanggang sa gumulong siya pababa sa kalsada. Hindi na nakunan ang mga sumunod na pangyayari. Pero ayon sa isang testigo, tumagal pa ng labinlimang minuto ang gulo. Nakainom din daw ang mga lalaking nagrambulan.
Mga lasing kasi sila tapos bali tatlong grupo yon. So yung dalawang grupo lang ang talagang magkaaway. Pero yung isang grupo nadamay <clears throat> kasi umaawat lang sila.
Hindi pa malinaw kung ano ang pinagsimulan ng gulo, pero ang lalaking nakadilaw umano ang nagsimulang maghamon.
Nahamon niya talaga yung isa na talagang gusto niya mag mag-sparring sila diyan sa gitna. Tapos eh yung ka, yung hinahamon niya naman na yon is ah, lasing na lasing na rin talaga. Kaya nung nagpang-abot sila, nag nagkagulong-gulong na sila diyan, hindi na nakaporma yung isa.
Blanko pa ang mga otoridad sa pagkakakilanlan ng mga lalaking nasa pool sa video. Iniimbestigahan na ng mga pulis ang insidente. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.